Matapos pagbantaan ng China ang Pilipinas ng giyera, mukhang naduduwag na sila. Akala siguro ng China matatakot nila si Defense Secretary Gibo Teodoro. Ano na China? Bombahan na raw ba? Pero hindi lang nga si Defense Chief Gibo ang nagbanta pabalik. Nagbanta rin dito ang Estados Unidos. Pero sa paanong pagbabanta ba ang ginawa ng U S? Nagpalipad lang naman ang U S Air Force ng B fifty-two bomber aircraft. Dito kuha sa video na nasa Pag-asa Island sa West Philippine Sea ang nagpakita rin to ng kuha sa actual na pagbomba sa kalaban. Malaking mensahe talaga to para sa China. Nagtatago na nga agad ang spokesperson ng Foreign Ministry. Hindi to humarap sa publiko. Si spokesperson Wang ang dumepensa rito at sinabing ba't daw laging China ang sinisisi? E Pilipinas raw ang nanghihimasok sa teritoryong pagmamayari ng China. Dito nakikiusap ang China sa Amerika na itigil na ng U S ang pag-uudyok sa Pilipinas na mapagyera to laban sa China. Bakit China? Natatakot na ba kayo?
菲方应停止对国际社会的误导，停止借南海问题挑起争端，借外力破坏南海地区的和平稳定。在处理南海问题上，中方坚定维护自身的领土主权和海洋权益，同时愿继续同有关直接当事国在尊重历史事实的基础上，通过谈判协商妥处涉海矛盾分歧。在分歧解决前，也愿同有关直接当事国共同努力，管控好海上局势，积极开展涉海合作，实现互利共赢，共同维护南海和平稳定。
Nararamdaman tuloy ni Defense Secretary Gibo na baka nagwa-water cannon lang ang China para kausapin natin sila. Pero hindi. Manigas kayong lahat mga Intsik dahil walang mangyayaring negosasyon dahil sa amin naman talaga ang West Philippine Sea. Itigil nyo na ang tila pang-uuto nyo dahil hindi na muling magpapauto ang Pilipinas sa inyo. Itigil rin daw ng China ang pagsisi sa U S dahil buo na ang loob ni P B B M na sa U S papanig, hindi sa sinungaling na tulad ng mga Chinese.
Ito'y napakalaking insulto sa ating mga kababayan na kinukunan ka na nga ng teritoryo, sinasabi ikaw pa ay sunod-sunuran sa ibang bansa. Doble, sinipa ka na, tapos sinuntok ka pa. Uh, sino ba naman Pilipino ang matutuwa na naman ng buong mundo na illegal ang ginagawa ng China na pag, uh, pag, pag uh, kukupkop ng West Philippine Sea batay sa kanilang hindi kapanipaniwalang historical narrative. Ngayon, Sa salita naman na tayo ay naghahanap ng away, hindi tayo ang humaharang ng kahit sino man sa West Philippine Sea. Tayo ang hinaharang. So anong gagawin natin? Titihaya na lang?
Asa na kaya yung mayabang na bagong spoke ng China? Nagtatago na ata. Pero kung kayo kay Defense Secretary Gibo, papayag ba kayong makipag-usap sa China o hindi na lang? Ikomento sa baba ang saloobin.